Okay na.
Ito?
Ito, ito pa.
Where's the middle?
Diinan mo. Diinan mo po. Diinan mo para kita. Diinan. Para kita. Ayusin mo ang pag-trace mo. Dito na, dito. Lagyan mo space. Dito ka na. Dito, dito. Lagyan mo space. Yan. Dito. Lagyan mo space. Yan. Ganun naman pala ng curve eh. O, dito na, dito, dito. O, sa baba na, sa baba. Dito ka na.